May bawas na sa akin. May bawas na sa limandaan.
Quality naman, no? Talisayin, quality, quality, oh. Alright guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Araw ng Sabado. Andito na naman tayo sa bintahan ng mga manok. Ah, shoutout pala muna sa mga solid supporters natin dyan, no? Mga solid viewers, silent viewers. Sa lahat ng mga nanonood sa akin, thank you, thank you. Ah, shoutout pala kay ano, Juno Campo ng Riyadh, Saudi Arabia, at saka kay ano, kay Ibrahim Bernal, thank you, thank you idol sa panonood. Maraming maraming salamat. God bless. Ingat-ingat kayo dyan. Alright guys, nandito tayo sa bintahan ng mga manok. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Welcome to my YouTube channel, twenty Wilz T V.
Ali mo na eh, alin.
Magkano yan, boss?
Wala, hindi ko binibenta.
Ah, hindi mo binibenta. Ang ganda. Anong lahi yan?
Sweater.
Sweater? Kilso?
Five
Kilso yan? Sweater. Sweater, guys.
Kaya?
Ilan taon na to, boss?
Ha?
Ilan taon na yan?
Matanda na to?
Tanda na, no? Hindi mo rin binibenta to? Magkano yan, boss? Ay, ano yan? Anong lahi yan? Hats. Hats. Hats gray, guys. Oh. Ganda, oh. Magandang klase. Kaso hindi nila binibenta to, guys, kasi ano, nabili, nabili niya to, boss? Nabili? Ilan taon na to, boss? Tatlo. Tatlo. Ganda, oh. Three years old. Hats gray.
Yan mo madaran boss. Oh. Kung kailangan quality.
Magkano yan, boss?
Papis Polaris, six five tatlo.
Di naman, di naman sa akin to mo.
Yan mo naman, yan mo naman tsura boss.
Magkano yan?
Wala man tsura ka rin.
Pinapaben, binebenta lang nila. six five daw ata, tatlo. six five tatlo.
six, six five tatlo.
Pero no six five din.
six five tatlo. Gaganda, oh.
Alo lang ako eh. Ako nang ginawa ang pinabay ko. Alam mo gusto dito.
Wala.
Tatlo, six five.
Eh, bo.
Ini mo, tama kanya katawan.
Boss Andy, bo, dati niya nga dito.
six five lang yan boss, tatlo.
six five, oh. six five tatlo, guys. Anong lahi nito, boss?
Nelson lang yan boss.
Mga Mills in Black.
Ali mo, yan mong kay. Nakabar. Wala pong issue din.
Mga sigala na lang, boss Andy.
Ano naman, ini mo, sukod-sukod yan.
Eh, tang banda mo ito.
Mills in Black, guys. Mga Mills in Black.
Ali, may kapal to ko niyan. Miglay ko, miglay ko pumpkin niya.
Sinambut niya yung metro, may one one yung score mi eh. Oneng, ba, agyo na na yung sambutan eh. Magjabi na kaya sana eh. Quality kasi.
Saan mo na ngayon?
Big Kain no, ano lang.
Wala, wala nang issue.
Sa inyo to ba? Ah, yun dyan. Ayun. Wala yung may-ari guys, wala yung may-ari. Ayun guys, oh. Klase rin, oh. Mga gwapo rin, gwapo. Gwapo to guys. One, one five. One five guys, oh, one five. Guys, oh.
Alright guys, uh, may music yan, may music kaya voice over muna tayo ngayon.
One five. One five yan guys.
Yan ay white kelso, no? White kelso.
Five, oh. Gandang klase. Pero bata pa, bata pa guys.
Dalawang libo lang yan guys, dalawang libo. Napakaganda ng tindig niya, oh. Yan, oh. Quality.
Boss, magkano to, boss? Boss, magkano to, boss? Magkano yan? two five. two five guys, oh. Magandang klase guys, oh. Quality. Maganda yung tindig, oh. Maganda yung tindig niya. Dito sa kabila, boss. Ganon din. two five din to. Guys, oh. Mga quality. Uy. two five guys, two five guys sa mga quality. Okay guys, ah. Okay. Ini guys. Ini binabae, binabae. two five yan guys, two five. Dagdag na. Bull stag.
Dami guys, oh. Natin may tanong kung magkano. Nasa loob kasi guys, nasa loob. Hindi natin may tanong kung magkano talaga yan. Magkano to, boss? Binibenta niyo to, boss?
Oo.
Magkano to, boss?
Onse tatlo.
Onse tatlo. Anong mga lahi nito, boss?
Sweater na rin.
Mga sweater. Sweater guys, oh. eleven thousand, tatlong piraso. Ayan guys, oh.
Wala tres mewing kaya tol.
Ayan, oh. Tatlong piraso. Kapatid, oh. Ayan, guys, oh. Tatlong piraso. eleven thousand. eleven thousand ang price nila guys, oh. Tatlong piraso.
Ito, para-para lang.
Ayan.
Para-para lang mo, nasa kasi atari lang yan.
Ito guys, ha, yung tatlo na to. Ito guys, oh, magagandang klase to guys. Mga sweater to guys, ha. Sweater. Ito five thousand. Tag five thousand isa. Ito yung mga quality nilang mga manok. Ito, oh, mga quality na nila to. Oh. Yan yung mga quality nila. Price. Dito ito sa Angeles, sa bintahan ng mga manok guys, ha. Dito tayo sa loob. Gandang klase. White hats. White hats guys. five thousand din to guys, ha. five thousand. Yung tatlo doon, eleven thousand. Ito five thousand to, mga quality to. Guys, oh. Mga mababa lang to, mababa. four thousand lang to guys, four thousand. Yung mga Thousand lang to guys. Yan oh. Napakaganda oh. Binibenta mo yan, boss? Ah. Ha? Mag eight hundred? Okay, so eight hundred lang oh. Maganda na rin oh. Ilan taon na yan, boss? May isang taon na yan? Meron na, no? White legged. Putol ah, may issue. Putol yung daliri oh. Nanalo na yan? Two win? Two win. Two win na guys oh. Kaya pala may issue. Putol na yung ano. Magkano yan?
Seven fifty.
seven hundred fifty.
Four years.
seven hundred fifty guys oh. Maganda rin oh. Pinabay. Magkano yan, boss? Magkano yan? one two. one two. one two guys oh. Pumpkin. Pumpkin siya guys oh. Ilan taon na ito, boss? Ilan taon na? eight months. eight months. eight months old. Dito lang to sa Angeles guys ha. eight months old. Magandang klase oh. one two lang oh. Ah, gandang klase na rin siya oh. one two lang. Guys oh. Okay boss, thank you. Magkano yan, boss? three K guys oh. Mura. Magandang klase na guys oh. Ilan taon na yan, boss? Dalawang taon? Magdadalawang taon. White legged oh. White legged.
Ayan, adwa niya yan eh. Adwa niya rin yan.
Gandang klase guys oh. Alam mo yung lahi niyan, boss?
Hindi man. Yung ano yun, yung isa.
Ah, yun yung hindi nila alam guys.
Sumipot lang kasi sa amin.
Okay boss, thank you. Magkano daw to, boss? Magkano daw yan?
Ah.
Magkano to, boss? Tatlo? Tatlong libo.
Sa isa lang.
Ako dalawa.
Yung kanina yun.
Dali sa'yo, magkano?
Ayun, ayun lang. Biya ko lang lima libo rin adwa. Biya ko lang lima libo rin adwa.
Ah, lima, limang libo dalawa.
May bawas na sa akin. May bawas na sa limandaan.
Quality naman, no? Talisayin, quality, quality, oh.
Anong lahi nito, boss? Yung talisayin mo?
Sweater.
Sweater? Sweater, guys, oh. Ilan taon na yan?
Dalawang taon.
Dalawang taon. Okay, boss, thank you. Magkano yan, boss? Isang libo? Isang libo lang yan?
Oo.
Oh, isang libo lang, guys. Oh. Gandang klase na rin, oh. Isang libo. Ilan taon na yan, boss?
Seven months.
Seven months. Seven months old. Thank you, boss. Thank you. Magkano yan, boss? Magkano? Pito. Seven thousand, guys, oh. Ilan taon na to, boss? Yellow legged. Four years? Kelso, white Kelso. Okay, so quality quality. seven thousand. Dito lang to sa Angeles. Thank you, boss. Thank you. Magkano yan, boss?
one three lang, boss.
Ha?
one three.
one three. one three lang, guys, oh. Ilan taon na to, boss?
eighteen months.
eighteen months. Bull stag. Guys, oh, bulik. Napakaganda. Gwapo na rin. one three lang. Magmano ka na. Dito lang to sa Angeles.